Musang kanter. Patay na mga kanter oh. Oh, musang. Kawawa. Sisiw. Yun oh, dalawa kanter. Dalawa. Oh. Dalawa kanter. Kung delikado ito mga kanter. Kaya natin ito mga kanter. Delikado. So what's up sa lahat mga kanter na uh, magandang umaga sa lahat mga kanter. Uh, so sa ngayon mga kanter, uh, mag solo hunting muna tayo mga kanting, no? Dahil yung kasama ko mga kanter may ginagawa mga kanter. Uh, namumunot pala siya ng niyog mga kanter, no? Dahil wala na sila pang ulam mga kanter, kaya nag-sideline muna siya mga kanter, no? So baka sa susunod mga kanter, uh, may kasama na ako sa sunod, sa susunod kong vlog. So, bago ang lahat, no, uh, thank you pala sa mga supporter, supporters ko dyan, no? Sa bago pa dyan nakapanood na ganitong content mga kanter, no? Uh, kung nagustuhan nyo, uh, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa ating munting channel, no? At pakiclick lang notification bell para palagi tayong update mga kanter. So may, may malaking balita ito mga kanter, oh. Yan ay. Ayun na, nasa itaas. So, <clears throat> so sana may mahuli tayo mga kanter, no? So, <clears throat> shoutout muna tayo sa ating sulit kong supporters dyan na si Laking Bukid. So mahigit mag one year tayo mga idol. So enjoy muna natin live sa mga idol, no? So sana may maka mahuli tayo mga kanter, no? So samahan niyo ako mga kanter. So yun dito mga kanter, no? Ah, puntahan natin dito, dito sa ibaba mga kanter, kung saan tayo nakahuli ng labuyong ah, bulit mga kanter. Doon yung sa baba mga kanter, nakahuli tayo ng bulit. Dito may bitag, wala rin kanter, oh. Dito wala rin. So dito pala yung nakahuli ng manok na labuyo mga kanter, oh. Dito bantay yung bulit. Dito. So nandun pa si baba mga kanter. <clears throat> Punta natin mga kanter. So medyo makulimlim na yung, yung araw mga kanter, oh. Parang umuulan. Doon wala rin kanter. Wala. Yun oh. So, balik tayo sa taas mga kanter.
So dito, hunter, no? So puntahan namin dito natin banda mga hunter. Baka may mahuli dito, hunter. Ayun, wala. Dito. Wala rin, hunter, oh. Yun, wala. Ayusin muna natin ito mga hunter. Nagulo na ito mga hunter, oh. Ayan. Itong ganitong forma mga hunter dito sa akin. Kay Kuya Rani Boy ito. Oops, doon. Wala rin dyan mga hunter, oh. Ito banda. Doon, wala rin. Oh. Doon kay sa ibaba. Oops. Saan kayo yung bitay niya mga hunter, no? Doon sa ibaba, wala rin. Wala rin dito, hunter. Sa itaas, wala rin. Taas. Sa ibaba mga hunter, puntahan natin. Oops. Ito, wala rin, hunter, oh. Dito. Dito yung nahuli natin labuyo, hunter, oh. Wala rin. Sa ibaba. Ayun, wala. Balik muna tayo mga hunter. So ayun dito mga hunter, parang may nahuli dito mga hunter, oh. Parang musang. Ayan, musang hunter, oh. Ako. Sa yan. Musang hunter. Ayan, oh, musang. Naku, wow. Nako.
Musang kanter. Patay na mga kanter oh. Yun oh, musang. Kawawa. Sayang to kanter. Musang. Laking musang kanter. Oh. Hmm? Hmm, dami naman sa mga kanter. Ada napatay siya kanter oh. Na. Sayang to kanter oh. Patay siya mga kanter. Malaki sana to kanter oh. Laki to kanter. Sayang. So yung mga kanter no ah. Musang yung nahuli kanter. Kaso hindi naabutan natin buhay. Pero mapakinabang pa yung mga kanter no. Lapit na siya mabulok mga kanter. Ayan, mabitag to kanter oh. Ayusin ko muna ito mga kanter. Ito kanter. Wala dito. Ibaba. Tingnan natin sa ibaba mga kanter. Ayun, likas kaso. Nako. Parang hindi na yung bahog natin kanter oh. Hmm? Hindi na malakas kanter. Sayang. Taas tayo kanter. Dito kanter oh, may sisiw ng limukon kanter oh. Ayan oh. May sisiw kanter. Yun oh. May sisiw. Yun oh, dalawa kanter. Dalawa. Oh. Dalawa kanter. Sobrang ganda to mga kanter. Sisiw.
Maganda to alagay mga kanter. Kaso sayang. Kawawa yung sisi, baka hindi mabuhay. Kaya hayaan lang natin mga kanter. So, dito tayo mga kanter. Sa itaas tayo. <clears throat> So yun dito mga kanter. So wala rin dito kanter oh. <clears throat> Dito tayo sa itaas mga kanter. Dito baka may tayo dito. Saan na yung banda yung bita dito kanter? Ayun, wala. Sa itaas wala rin kanter. Dito. Wala rin dito kanter oh. Ayun, wala. May kumalag dun mga kanter oh. Ayun, manok mga kanter. Ayun. Marami sa... Ay, ay ka. Sayang eh. Ayun kanter. Nako. May, may kasama pa mga kanter oh. Nako. Hindi pumunta dito kanter oh. Sayang. Dalawang labuyo mga kanter. Lalaki. Sayang mga kanter. Hindi pumunta dito sa ating bitag ito kanter oh. Ako, nagulo pa. Ito sayang kanter. Lalaki. Dalawa. Labuyo mga kanter. Sayang yung mga kanter. Dito. Lipkas kanter. Ayan oh. Lipkas. Ayun mga kanter oh. May inahin. Ay mga kanter oh.
Ayun. Nasa itaas mga kanter oh. Yun, nandyan sila kanina mga kanter. Ayun. Yung sisiw na dyan mga kanter, yung sisiw. Ayun oh. Yung mga sisiw mga kanter, ayun. Lumipad. Dito sila kanina mga kanter oh. Hindi mapak dyan kanter oh. May bitag sa dito kanter. Yun oh. Sayang. Hmm. Sobrang pang ingay yung yung inahin mga kanter. Dito yung mga sisiw mga kanter oh. Di ko alam kung saan yung iba. Ando yung inahin yung mga kanter oh. Sobrang ingay. Ay, yung pumunta sa ibaba mga kanter. Ayun. Yung sisiw. Ito mga kanter oh. May nasagupa kong kakaibang ahas mga kanter. Ano kaya ito mga kanter oh? Ako. Parang delikado ito mga kanter. Hi. Muntik na akong makagat ito mga kanter oh. Ako. Buti nakita ko mga kanter kasi nagkumuflage siya mga kanter oh. Hmm? Grabe. Kaiba ito mga kanter. Ito delikado ito mga kanter. Hayaan natin ito mga kanter. Delikado to. So yun mga kanter na uh, bali tapos na tayo mga kanter. Bali uh, musang lang yung nahuli sa ating bitag mga kanter no. At marami pa akong nasagupa yung ano, yung mga sisiw ng alimokon at saka yung ahas no, na muntik na natin ma apakan mga kanter. So buti no, hindi natin natuk hindi tayo natukla mga kanter. So thank you pala sa mga sumusubaybay sa ating video mga kanter no. At sa gustong gusto mo pa shoutout, huwag kayo mahiya mag-comment mga kanter. Shoutout ko kayo agad mga kanter. So yun lang muna mga kanter no. Thank you.